Alright mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. So update lang tayo mga master dito sa ating ginagawang bahay. So kahapon nung ginawa rito is pinormahan natin yung ating biga. So okay na. Bali nabuhusan na. So itong harapan natin, isa nabuhusan na rin yung tatlong poste natin. Isa, dalawa, tatlo. So bali guys, ito yung maging atindahan na natin. So extend ko na hanggang dito siya para lumaki-laki. Then yung header natin, yan. So ganyan kalaki yung ating buka ng maging atindahan natin. Then tatambakan na lang natin dito sa loob para tumaas-taas ng konti. Then continuation rin tayo rito ng CHB layering. So bali tapos na mga master patungan ng ano, ng hollow block. So kung makikita niyo, ayan. Then nilagyan ko na rin siya kanina, binakalan ko na rin siya kanina. So bali C-bar lang yung ating ginawa rito. So tatlong bakal tapos C-bar. So wala naman tayo kasing ano rito, dadalhin na mabigat na ano, na second. Kasi wala naman tayo na second floor, so okay na ho yan. So bali tubular lang ipapatong natin dyan. Then na dito naman, so are, bali nagbuhos rin tayo ng poste rito mga master. Then sa likod, so ito yung likod natin. So ito mga master. Yan. So bali okay na. Kanina isa binakalan ko rin siya, nakasibar din. Then binuhusan na yung konti rito nga biga. So bukas isa puro ano tayo, pagbubuhos yung gagawin natin. Then diretso ano na tayo, pagbububong. So order na tayo bukas ng materials para sa bubong natin. Okay, so salamat po.